Ayan, magandang umaga magandang hapon pala mga katrabaho. Ayan, ito yung mga dagdag trabaho sa atin. Ayan, na ano na rin to. Nabasag na rin, no, yung flooring natin mga katrabaho. Ayan, yung pinakabiga nila, wala siyang bakal dito. Ay, yung kanyang biga mga katrabaho. Kaya pinasinsil natin para makuha natin yung taas baba ng flooring doon sa mga katrabaho sa may entrada niya. Pantay kasi yung ano niya, yung flooring. Na?
Sako.
Sako. Wala na sako. Teka. Pang nano me?
Pag-init siya. Ay na.
Ayun pala meto. Ay, baliktad yata. Ha? Ano niya? Ayan, naka-tiles na rin dito mga katrabaho. Okay, punta tayo rito para pasok tayo. Ayan, nakapagkabit na rin sila. 45 na rin mga katrabaho. Ayan, bali below 45 na mga katrabaho dito. Ayan, silipin naman natin yung ginagawa ni, ano, ni Ka Berlon. Ayan, tapos na rin yung ano natin. Oh. Anong mga yan? Babalik ang dalawa? <laughs> Kala ko magbabalik siya ng 2,000. <laughs> Matas yung metong na, 2 pulgada.
Ganun ba?
Wow, silipan eh. <laughs> Ayan o, alam mo, matas yung 2 pulgada.
Pulgada!
Oo.
Ano
<laughs> Ayan, nangangalay na.
Alam ko gumawa masyado.
<laughs> Nangangalay na sa paggagrand mga katrabaho. Ayan yung mga stainless natin. Ito yung mga tirada ni Bossing. Oh. Ika Berlon, oh. Saan pa kayo? Oh. Tibay nga naman, oh. Oh. Walang ka uga-uga, mga katrabaho.
Oo. Oo, meron ako.
Ha?
Meron ako, meron. Mamaya, mapapasok yan.
Ah, mamaya mababaping na yan. Yung dyan, nakalson mo na, hindi na gumagalaw. Na-level na ba yan?
Oo.
Nakalimutan yata natin to. Na-level ba to? Kahapon?
Oo, 9-11 lang yun.
Na, try mo yan, ano.
Kaya kaya ngayon
Yan, tapos si Marvin, ayan, nagliliya pa rin siya rito, mga katrabaho. Yung mga hamba natin. Ayan, maganda na raw, sabi ng may-ari. No? Si Madam Marilu, saka si Boss. Si Bossing natin. Silipin natin yung ano rito, yung poso. No? Ayan, okay na siya rito, mga katrabaho. Ayan, oh. Di kaya, ano, maatras yung tubig. Kaya, ano. Ha? Wala, walang tubig. Aatras yung tubig niya.
Ya, ya,
Wala kang pera niya, pagawa niya. Wala kang pera. <laughs> Mga katrabaho, kung wala kang pera, wala kang pampagawa. <laughs> Ayan.
Ayan. Ito lang, nasa 43, ano na yan, 40, 44,000, materials pa lang, ha? Eh, yung labor pa niya. Tapos yung mga ano na yun, sasandingan na lang yan.
Ah.
Pag may tira, pwedeng ano yan, no? Sa mga ano sa CR, pwede ano, sa ground. Sa wall, pwedeng pang ano yan. Ayun, pwede pala. Yung sobra, gamitin ko na lang sa ano. Yan o, mga katrabaho na ano na siya, na 45 na siya, 5 foot. Ayan, kompleto na siya. Ayan, tapos ito, ayan o, naka 45. Ay, ano yan, naka eskwala. Oh. Tapos ito, nakadikit na rin yata to ng no more nail, mga katrabaho. Pangpanano yan, pampalako yan kaya.
Ha?
Pampanano yan kanyan, pampalako alikabok, mga yan.
Batin niya po yun.
Nanong yung kabit ko kanita yan, patang bating yun eh.
Tapong wax.
Ay, tang seli mo. Timo ka rin makanya, pwede lang naman.
Kaya po, Belmores wax. Ano yung matong sa Japan ito? Ano kikinang yan?
Ah, oo. Ay, kanta mila ko itang kasi niya kay, dito may gobra. Kay magkaguli siya na sa dayo, ada dayo nila.
Siyempre,
Ali kaya itang magka-blalapis siya, eh, dito na kaya aluminum. Kumbaga, ano naman gas-gas todo malano, kumbaga, may dalanan niyang,
dahil tayo po bukas. Dahil tayo po bukas. Dahil tayo.
lawang kaya mo nung agyo. Hoy, makanya mo, no, kanya sa saliwan yun. Mexico, at ilang asa sa ligaran.
Ha?
Kita Mexico ka rin, tamag kayang tindang bato ka rin, natin yung titindang mara.
Apo, tingnan mo yun.
Ay, sabihan, no?
<laughs>
<laughs> Ay, ama na muna na, pagkita na eh.
Oo. Alam mo, lahi pa mong pandikit kayo, no?
Sa tingnan eh, oh. Wala matulungan eh.
Kahit niya.
Kaya marmol talaga makanya lang eh.
Pwede kaya di pa kayo, paping di pa kayo na eh.
Wa, di nanti anong kaya. Nilako ka niya, no? Yung kaya niya.
Dati naman may ayos na. May rin bukas kayo eh.
Sariwang kepintang ka lang bukas ay puta.
Kaya talaga kayo.
Ha? Kenin ka lang. O piyara pa na nalakan, o. Kahit ko sana, karin kunyan ka lang. Keni, at niya sa lababo. Keni kunya sana ng panwasan pinggan, o.
Ano ako niya na ba ako gano'n?
Ali, pinya pa yan.
Ah, kumapag ka.
Huwag. Ayan, no? Yan ang pampatay ng kanto, no?
Ang table pa, pwede ka na. One table, 3 minutes ka na.
Ha? Ay, pwede tantang mana. Sabi na kanya nini, ne? Linis niya, ne? Na? Baboy kayo pa kanya niya, ne?
Kaya ito, smooth kasi.
Papi, mga kinis niya ganyan, ne? Ayun, no? Ano ba? Kahit dikit lang yun dito, maganda na. Yan. Pero kiyang matuling, aliyan eh.
Pero sir,
Na? Medyo pisi-pisi na ngayon kanya, malako na eh.
Pero tampo kayo.
Wow.
sample lang po.
Kumbaga, sample lang yung pinakita lang niya sa atin ito.
Ayan, pinapakita sa atin yung kung paano nila yung pag-a-apply ng mga ginagamit nila. Yan ang pang ano, bati ay pang pakita, ano, pang glossy na. Nanin kita.
Wala sa mata na yung
Yan, sample lang yan. Pero kumbaga uulitin pa rin yung mga katrabaho. Ayan, oh.
Pwede na ba?
Okay na, no? Si Idol, magbabating na mga katrabaho. Ito. Tol, baka gusto mong kunin na mag-stainless to, ha? Ah. Diyan ka kang architect. Mag-stainless, ha?
Ah,
Ayan, re-recommenda kita kay architect para, ayan, oh, tingnan mo yung mga ginagawa niyang stainless, oh.
Oo,
Pasok na pasok na yan para, ano, napakaselan niya sa trabaho, Brad Tol, ha? Pag may pinagawa kang stainless, sa kanya mo ipagawa. Ayan, oh. Nasa quality na. Lako na na. May bawat yun. Awo. May kain na. May bawas yun. Okay, tara. Tara tayo, mga katrabaho. Kabalo.
Di ba napapalarang kaya?
Ano mo pa na yung number?
Ay, natin.
Ano mo na kaya yung bata? Pas mo na kaya eh. Pili mo yung pagkain mo, si kapag kumain. <laughs>
Hello.
Alam mo, pre.
Hello.
<laughs> Ay mo nga.
La, kulit mo na.
Eh, wala.
Hello.
Meron na, ayun o. Oo.
Ah, ay, natin na. O, sige, sige.
Kaya niya. Puro na pala, hindi namin kain.
Ano?
Hindi namin dyan. Ito kami dyan.
Ayan. Saan? Walang baya para ka na.
Ay, mura malahaba ng tubo.
Tikman mo nga tubig.
Kaya mo man. Kaya mo man.
Kahit kasagi. O 22 sa kanong kain na, yung kayang sibol na.
Ang mali. Manigal ka kayo niya. Oh?
Hindi ako lupit na dati kita na.
Oh. Oh?
May
Kaya pa karita Lulgol
siyempre, dapat sa mate.
Tikman mo nga kung ano, Gergs, kung
Oh.
Mata.
mapait yung tubig nga niya.
Wala isa.
Takman mo nga.
Malang sarap.
Pa.
Okay.
Kaya bumban. Lala, uning matasin lalo. Eh, dapat patay. Oh. Mamatras siya kanina, mamatras siya.
Sige.
Oh, nasa mo pa.
Oh, sige. Ayan, dumating na yung tubig niya.
Go, go.
Kanina pa na, ano, di pala nila. Ano, nagkasalubong na sila. Hindi nila napansin ni JR. Ayan. Mahirap daw po timbain. Ano, mahirap timbain.
Mahirap. Kobay.
Bueno.
Okay, sige. Ayan, bro, na ano na, dumating na yung tubig. Kararating lang.